Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayo Magbasa at magsulat mag magkulay Matuto sa man Halina't at pakikan Mga kwento ko sa inyo may Kasama si Teacher Arlene sa sure, ali may bagong ma aral makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. Are you? I Kay teacher, Arlie. Are Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Aid's YouTube channel! Bye bye!